Ako po si Doctor Benigno Manlapaz, ang inyong doktora na nag-aalaga sa ating mga senior citizens. Marahil iniisip ninyo na ang pag-inom ng simpleng tubig sa gabi ay mabuti para sa inyong kalusugan. Ngunit pagkatapos ng edad na sixty, maaaring ito mismo ang dahilan kung bakit kayo nagigising ng duwan sama ng madaling araw gabi-gabi. Mukha po itong isang malusog na ugali, isang basong tubig bago matulog para linisin ang katawan at manatiling hydrated. Pero ang totoo, ang simpleng tubig ay walang taglay na kahit anong nakakatulong sa inyo para makatulog. Hindi nito pinapakalma ang inyong mga ugat. Hindi nito pinapanatili ang init ng inyong katawan. At hindi ito nagbibigay ng mga sustansya tulad ng magnesium glycine o tryptophan. Ito po ang mga sustansyang kailangan ng inyong katawan para makapasok sa malalim at natural na tulog at manatili roon sa buong gabi. Ang masama pa, ang tubig na iyon ay dumidiretso sa inyong pantog at habang tayo po ay nagkakaedad, bumababa ang kakayahan ng ating katawan na mag-ipon ng tubig. Mas maagang nagpapadala ng senyales ang inyong pantog. Hinihila kayo nito palabas sa mahimbing na pagkakatulog at nagiging mahirap ng makabalik sa pagtulog muli. Ngunit heto po ang magandang balita. Hindi ninyo kailangang ihinto ang pag-inom ng tubig sa gabi. Kailangan nyo lang pong lumipat sa tamang klase. Isang bagay na sapat ang gaan para hindi mairita ang inyong pantog at sapat ang yaman sa sustansya para maibigay ang mga mahahalagang sangkap na tumutulong pakalmahin ang inyong nervous system, panatilihing hydrated ng maayos ang inyong katawan, at suportahan ang produksyon ng melatonin para ang inyong utak ay manatili sa sleep mode buong gabi. Sa unang bahagi, ibinahagi ko ang limang inumin na maaaring pumalit sa simpleng tubig at tulungan kayong matulog ng mas mahimbing. Sa video na ito, na pagpapatuloy ng paksang iyon, ipapakilala ko ang apat na natural na fermented na inumin. Ang mga inuming ito ay hindi lamang tumutulong sa inyong makatulog at manatiling tulog, kundi pinapanumbalik din ang inyong gut microbiome, pinapabuti ang panunaw, at binabawasan ang silent inflammation sa buong katawan. Lahat ng ito ay mahalaga para sa isang buong gabi ng pahinga pagkatapos ng edad sixty. Siguraduhin pong manatili kayo hanggang sa dulo. Ang huling inumin ay mula sa Japan.
Mahigit four hundred taon na itong umiiral at maaaring ito ang pinakamagiliw, pinakamakinis, at pinakaepektibong inumin bago matulog na nasubukan ninyo. Kaya ano ang unang inumin na maaaring pumalit sa simpleng tubig sa gabi habang tinutulungan din ang inyong pagtulog at panunaw ng sabay? Ito ay isang bagay na pamilyar at malamang na mayroon na kayo sa inyong ref. Ang ikaapat ay ang Greek style na iniinom na yogurt. Ito ay magaan at madaling sa magamitin, ngunit nagtataglay ito ng mas maraming benepisyo kaysa sa inaasahan ninyo. Hindi po ito yung malapot na yogurt na kinakain gamit ang kutsara. Ito po yung uri na iniinom na karaniwang ibinebenta sa maliliit na bote. Mahahanap ninyo ito sa karamihan ng mga tindahan tulad ng S M Supermarket, Robinsons Supermarket, o Puregold. At ang mahalagang bahagi ay ito yung Greek version. Ang, ang ganitong uri ay idinisenyo para alisin ang labis na tubig. Mas konsentrado ito sa mga sustansya at may mas maraming protina kaysa sa karaniwang yogurt. Kaya bakit ito isang matalinong pagpipilian bago matulog? Una, ang Greek drinkable yogurt ay naglalaman ng casein protein. Ito ay isang mabagal matunaw na protina. Kung iinom kayo ng kaunti pagkatapos ng hapunan, dahan-dahang inilalabas ang protina sa buong gabi. Tinutulungan nito ang inyong katawan na panatilihing matatag ang blood sugar at pinipigilan kayong magising dahil sa bahagyang gutom o mababang enerhiya. Ito ay lalong nakakatulong para sa mga nakatatanda na maagang kumakain ng hapunan, ngunit kadalasang huli nang natutulog. Pangalawa, ang Greek drinkable yogurt ay isang natural na pinagmumulan ng mga live probiotics. Ito ay mga mabubuting bakterya na tumutulong sa inyong bituka na manatiling balanse at malusog. Kapag ang inyong bituka ay nasa mabuting kalagayan, nagpapadala ito ng mga tamang senyales sa inyong utak para magsimulang mag-relax. Ito ay dahil sa isang bagay na tinatawag na koneksyon ng bituka at utak.
Ito ang landas na kumokontrol sa serotonin at melatonin. Kapag kalmado ang pakiramdam ng inyong bituka, alam ng inyong utak na oras na para magpahinga. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Dairy Science noong twenty twenty-one ay natuklasan na ang mga nakatatanda na uminom ng one hundred fifty milliliters ng walang asukal na Greek drinkable yogurt sa gabi ay makabuluhang nagpabuti ng kanilang oras sa pagtulog at nabawasan ang bilang ng mga pagkagising sa gabi sa loob lamang ng isang linggo. Ang mas kapansin-pansin, yung mga madalas makaranas ng bahagyang acid reflux, bloating o indigestion sa gabi ay mas gumaan ang pakiramdam at mas naging relaxed kinabukasan. Ang paggamit nito sa tamang paraan ay napakahalaga. Dapat lamang kayong uminom ng mga one hundred twenty hanggang one hundred fifty na halos kalahati ng isang maliit na bote. Inumin ito isa hanggang dalawang oras pagkatapos ng hapunan, hindi bago mismo matulog upang maiwasan ang pakiramdam na masyadong busog. Palaging piliin ang plain na walang tamis na bersyon na walang idinagdag na pampalasa. Kung kinakailangan, maaari ninyo itong bahagyang painitin para mas madaling ma-absorb ng inyong katawan at maiwasan na mainis ang tiyan dahil sa malamig. Ito ay isang maliit na inumin, ngunit malaki ang nagagawa nitong pagkakaiba. Sinusuportahan nito ang inyong bituka, tumutulong na patatagin ang inyong blood sugar, at pinapabuti ang lalim ng inyong pagtulog. At ang pinakamagandang bahagi ay madali itong inumin, madaling bilhin, at madaling gawing bahagi ng inyong pang-araw-araw na gawain. Kung nakatulong sa inyo ang bahaging ito, huwag mag-atubiling itap ang like button para malaman kong gumawa pa ng mas maraming video na tulad nito. Kung ang Greek drinkable yogurt ay tumutulong sa inyong digestive system na gumana ng mas maayos sa buong gabi, ang susunod na inumin naman ay tumatarget sa isang bagay na mas malalim. Pinapakalma nito ang inyong sobrang stimulated na nervous system, lalo na kapag nakahiga na kayo sa kama na may isipang hindi tumitigil sa pag-ikot. Siguro inuulit ninyo ang inyong to-do list, ang mga balita, o kahit mga alaala na bigla na lang bumabalik. Ang ikatlo po ay kombucha.
Ito ay isang bahagyang fermented na tsaa na unti-unting naging isang tanyag na alternatibo sa soda sa Estados Unidos. Ngunit ang kombucha ay higit pa sa isang malusog na inumin. Maaari rin nitong suportahan ang inyong nervous system ng natural kung gagamitin ninyo ito sa tamang oras. Hindi tulad ng ibang fermented na inumin, ang kombucha ay gawa sa itim o berdeng tsaa na fermented gamit ang isang buhay na komunidad ng bakterya at yeast. Ang, ang resulta ay isang maasim-asim, bahagyang fizzy na inumin na naglalaman ng ilang bioactive compounds. Sa panahon ng fermentation, ang kombucha ay gumagawa ng maliliit na halaga ng mga amino acid, enzyme, at organic acid, kabilang ang isa na tinatawag na GABA. Ang GABA ay isang neurotransmitter na tumutulong pakalmahin ang inyong utak. Ang nagpapaespesyal sa kombucha ay hindi nag-iisa ang GABA. Pinagsasama nito ang gluconic acid at ang mga polyphenols na natira mula sa tsaa para maapektuhan ang koneksyon ng bituka at utak. Ang kombinasyong ito ay tumutulong na bawasan ang bahagyang pamamaga sa mga bahagi ng inyong sympathetic nervous system. Ang pamamaga na iyon ay madalas na nakatagong dahilan kung bakit kayo palingalinga sa gabi kahit na ang inyong katawan ay tahimik. Isang pag-aaral sa South Korea noong two thousand twenty ang natuklasan na ang mga nakatatanda na uminom ng one hundred milliliters ng walang asukal na kombucha gabi-gabi pagkatapos ng hapunan ay nabawasan ang kanilang mga pagkagising sa gabi ng twenty-eight percent sa loob lamang ng ten araw. Napansin din nilang mas madali silang mag-relax kapag nakahiga na at iniulat na mas malinaw at mas sariwa ang pakiramdam kinaumagahan. Ang pinakamalaking pagpapabuti ay nakita sa mga may talamak na stress o mataas na antas ng cortisol sa gabi. Gayunpaman, may isang maliit na paalala na dapat tandaan. Ang kombucha ay naglalaman ng mga natural na asido at maaaring magdulot ng bloating kung iinumin ninyo ito ng masyadong mabilis o kung ito ay masyadong malamig. Kaya dapat ninyong limitahan ang inyong bahagi sa one hundred hanggang one hundred twenty milliliters.
Inumin ito isa hanggang dalawang oras pagkatapos ng hapunan at piliin ang walang tamis na bersyon na walang artipisyal na pampalasa. Kung kinakailangan, maaari ninyo itong haluan ng kaunting maligamgam na tubig o hayaan lang itong umabot sa room temperature bago inumin. Ang kombucha ay hindi isang sleeping pill, ngunit ito ay isang magiliw na paalala sa inyong utak na oras na para magpahinga. At kung nasanay na kayo sa mga gabing ayaw tumahimik ng inyong isipan, ang ilang higop ng kombucha bago matulog ay maaaring ang unang hakbang tungo sa pagbawi ng kapayapaan sa inyong pagtulog. Kung nauunawaan ninyo ang bahaging ito, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento upang mas mapag-usapan natin ito ng sama-sama. Kung tinutulungan ng kombucha ang inyong isip na mag-relax bago matulog, ang susunod na inumin naman ay tahimik na gumagana sa buong gabi upang suportahan ang inyong nervous system at immune system mula sa loob. Ito ay lalong nakakatulong para sa mga madalas magising na nabibigla sa kalagitnaan ng gabi o pakiramdam na natulog sila ngunit hindi kailanman tunay na nakakaramdam ng pagkasigla sa umaga. Ang ikalawa po ay kefir milk. Ito ay isang tradisyonal na fermented na inumin na nagmula sa kabundukan ng Tibet. At sa mundo ng probiotics, ang kefir ay madalas na, na itinuturing na isang pambansang yaman dahil sa dami at pagkakaiba-iba ng mga kapaki-pakinabang na bakterya na taglay nito. Hindi tulad ng regular na yogurt na naglalaman lamang ng ilang pangunahing uri ng lactic acid bacteria, ang kefir ay ginagawa gamit ang kefir grains. Ito ay mga buhay na kumpol ng higit sa trenta uri ng mga kapaki-pakinabang na bakterya at yeast na magkakasamang lumalaki at nagpapaferment ng sariwang gatas sa paglipas ng panahon. Ang resulta ay isang bahagyang fermented na gatas na may medyo maasim na lasa at manipis na texture na iniinom. Para sa mga senior, ang kefir ay lalong mahalaga dahil bukod sa pagtulong sa panunaw, mas malalim din nitong naaapektuhan ang immune at nervous systems.
Ipinakita ng mga kamakailang pag-aaral na ang ilang mga strain na matatagpuan sa kefir tulad ng Lactobacillus kefirinapaciens at Saccharomyces unisporus ay maaaring mag-activate ng mga anti-inflammatory immune cells at itaguyod ang produksyon ng natural na GABA sa katawan. Ang GABA ay isang pampakalmang neurotransmitter na tumutulong na i-regulate ang mga emosyon at pagbutihin ang kalidad ng pagtulog. Isang pag-aaral mula sa John University sa South Korea na inilathala noong twenty twenty-one ay natuklasan na ang mga nakatatanda na uminom ng one hundred fifty milliliters ng kefir gabi-gabi sa loob ng duhang linggo ay nagkaroon ng malaking pagbawas sa mga pagkagising sa gabi. Mas maraming oras silang ginugol sa malalim na pagtulog at nagkaroon ng mas mahusay na mga marka sa pagbawi ng nervous system sa paggising. Ang mas interesante pa ay ang pinakamalaking pagpapabuti ay nakita sa mga taong may kasaysayan ng talamak na stress, acid reflux o bahagyang pamamaga sa lining ng tiyan. Ang isa pang dahilan kung bakit ang kefir ay isang mahusay na kapareha para sa mga nakatatanda ay maaari itong makatulong na bawasan ang nighttime reflux. Ang ilang mga natural na asido at enzyme sa kefir ay tumutulong na pakalmahin ang tiyan, i-regulate ang paggalaw ng esophagus, at bawasan ang pagkakataon ng acid na umakyat kapag nakahiga. Ang tahimik na reflux na ito ay isa sa mga nakatagong dahilan kung bakit maraming tao ang nagigising sa gabi nang hindi alam kung bakit. Ang paggamit ng kefir ay napakasimple. Uminom lamang ng mga one hundred twenty hanggang one hundred ten sa mamilamig isa hanggang dalawang oras pagkatapos ng hapunan. Piliin ang plain na walang tamis na bersyon. Kung ito ang inyong unang pagkakataon na subukan ito, maaari ninyo itong bahagyang haluan ng maligamgam na tubig. Iwasang inumin ito nang walang laman ang tiyan o bago mismo matulog. Higit pa sa pagsuporta sa panunaw ang ginagawa ng kefir milk, tumutulong itong pakalmahin ang inyong nervous system upang manatili kayong tulog ng mas mahimbing at maiwasan ang biglaang paggising sa kalagitnaan ng gabi. Ito ay isang bagay na pinagsusumikapan pa ring ayusin ng maraming tao na lampas thirty. Kung nakatulong ang bahaging ito, baka gusto ninyong isave ito at balikan mamaya.
Minsan, ang muling pakikinig dito sa gabi ay makakatulong sa inyong mas matandaan at mas madaling subukan. Natalakay na natin ngayon ang tatlong modernong fermented na inumin na puno ng malusog na bakterya at suportado ng matibay na pananaliksik. Ngunit, ang inuming nasa numero uno ngayon ay hindi isang bagay na karaniwan ninyong makikita sa supermarket at hindi rin ito nagmula sa modernong industriya. Ang numero uno ay amazake. Ito ay isang tradisyonal na fermented na inuming bigas mula sa Japan na mahigit four hundred taon nang umiiral. At ang dahilan kung bakit ito nakakuha ng pinakamataas na pwesto ay hindi lamang dahil sa mga natatanging sustansya nito. Ito ay dahil din sa emosyonal at pandama na karanasan na inaalok nito sa mga nakatatanda na naghahanap na maibalik ang pakiramdam ng natural na kalmado bago matulog. Ang amazake ay gawa sa puting bigas at koji mold, isang ligtas at palakaibigang fungus na ginagawang natural na asukal at amino acid ang starch sa bigas. Ang proseso ng fermentation na ito ay hindi gumagawa ng alak, kaya't ito ay ganap na ligtas para sa mga nakatatanda, kahit na sa mga kailangang umiwas sa mga inuming may alkohol. Ang resulta ay isang makinis, magiliw na inumin na may banayad na tamis at isang mainit, nakakaginhawang amoy ng bigas. Ang tunay na nagpapespesyal sa amazake ay ang mataas na natural na nilalaman nito ng tryptophan. Ito ay isang mahalagang amino acid na tumutulong sa katawan na gumawa ng serotonin at melatonin, dalawang neurotransmitter na may malaking papel sa kalidad ng inyong pagtulog. Ang amazake ay naglalaman din ng vitamin B six, isang coenzyme na kailangan upang makonvert ng mahusay ang tryptophan sa serotonin. At kasing halaga, natural itong nagbibigay ng GABA, isang pampakalmang compound na tumutulong na i-regulate ang aktibidad ng nerbiyos at lumilikha ng isang banayad na pakiramdam ng pag-relax bago matulog. Hindi itinuturing ng mga Hapon ang amazake na gamot. Ginagamit nila ito bilang bahagi ng kanilang kultura ng mabagal na pamumuhay.
Isang maliit na mainit na tasa pagkatapos ng hapunan upang tapusin ang araw sa katahimikan. Walang pagmamadali, walang pressure, isang paraan lamang para dahan-dahang sabihin sa katawan na oras na para magpahinga. Isang pag-aaral mula sa Kyoto University noong two thousand twenty ang natuklasan na ang uh, mga nakatatanda na uminom ng amazake tatlo hanggang apat na beses sa isang linggo sa gabi ay nagkaroon ng mas malalim na tulog, mas kaunting pagkagising sa gabi, at mas alerto at sariwa ang pakiramdam sa umaga. Hindi na kailangan ng mataas na dosis, hindi na kailangang baguhin ang mga pangunahing gawi, isang maliit na tasa lamang sa tamang oras. Madali itong gamitin. Uminom ng mga one hundred hanggang one hundred twenty milliliters na bahagyang pinainit. Inumin ito isa hanggang dalawang oras pagkatapos ng hapunan. Kung hindi kayo sanay sa lasa, maaari ninyo itong haluan ng kaunting maligamgam na tubig o magdagdag ng isang manipis na hiwa ng luya para mas maging mainit at suportahan ang panunaw. Maaaring hindi ninyo mahanap ang amasake sa bawat kusina, ngunit ito ay isang bagay na sulit subukan kahit isang beses sa inyong buhay, lalo na kung naging masyadong pamilyar na ang mga gabing walang tulog. Kung gusto ninyong mas maunawaan ang tungkol sa pagtulog at kung paano alagaan ang inyong sarili pagkatapos ng siksi, huwag magkaatubiling tuklasin ang channel para sa mas maraming kapaki-pakinabang na video. At kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang nilalamang ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang bell para hindi ninyo makaligtaan ang anumang mga bagong solusyon na darating. Napagdaanan na natin ang apat na fermented na inumin. Bawat isa ay nagpapadala ng magiliw na senyales sa katawan na oras na para magpahinga. Hindi ito mga senyales mula sa gamot. Hindi ito nagmumula sa pressure o puwersa. Ito ay mga natural na mensahe, kalmado at tahimik, mula sa mga inuming ginamit ng mga tao sa loob ng maraming henerasyon. Mula sa isang maliit na bote ng Greek yogurt drink hanggang sa isang magiliw na baso ng kombucha na nagpapaginhawa sa isipan. Mula sa kefir, ang buhay na gatas na sumusuporta sa inyong mga nerbiyos at bituka, hanggang sa amazake, ang tradisyonal na inuming hapon na parang isang ritual bago matulog. Bawat isa ay may sariling mekanismo, ngunit lahat ay patungo sa iisang layunin, ang tulungan kayong matulog ng mas mahimbing, mas magiliw, at mas natural.
gaya ng laging nararapat para sa inyong katawan. Hindi ninyo kailangang umasa sa mga sleeping pills. Hindi ninyo kailangang pilitin ang inyong sarili na matulog sa takdang oras. Ang kailangan nyo lang ay piliin ang tamang inumin. Inumin ito sa tamang oras, mga isa hanggang dalawang oras pagkatapos ng hapunan. At pansinin kung paano magsisimulang magbago ang inyong katawan. Maaaring hindi ninyo ito maramdaman kaagad. Ngunit pagkatapos lamang ng ilang gabi, maaaring lumitaw ang isang maliit na pagkakaiba. Mas gumaan ang pakiramdam ng inyong ulo. Mas madali na para sa inyong manatiling tahimik sa pagkakahiga. Mas bihira kayong magising at ang inyong mga umaga ay biglang gumanda ng higit pa sa matagal na panahon. Ang tulog ay hindi isang bagay na nawawala. Ito ay simpleng naantala lamang ng mga magkahalong senyales sa loob ng katawan at minsan, isang maliit na aksyon sa tamang sandali tulad ng tamang inumin ay maaaring sapat na upang gisingin ang natural na sistema ng pahinga na akala ninyo ay nawala na. Ang mahalagang aral po dito ay hindi natin kailangan ng mga matatapang na gamot para lang makatulog ng mahimbing. Minsan, ang sagot ay nasa maliliit na pagbabago na, na nagbibigay galang sa natural na proseso ng ating katawan. Ang pagpili ng tamang inumin sa gabi ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa paggising para umihi. Ito ay isang paraan ng pagbibigay sa ating katawan ng mga tamang mensahe ng kapayapaan at pagpapahinga. Kaya, alin po ang una ninyong susubukan ngayong gabi? Mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa amin ang inyong napili. Ang inyong karanasan ay maaaring eksakto ang kailangan ng iba para makatulog ng mas mahimbing bukas ng gabi. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at pamilya para mas marami pa tayong matulungang mga senior na magkaroon ng mas masarap na pahinga.